Hello, kamusta? Kamusta na mga ibon natin? Balita.
Ako si Reyso, isang pigeon fancier at isang pig farmer by profession. I started to join P H A in nineteen seventy-seven. A classmate of mine is a member of P H A and a pigeon fancier. eight hundred kilometer. So ang south natin nasa five hundred lang. So baka sakaling ubra. And then yung cock naman, uh, brother nung national winner niya na Barcelona. But, uh, eventually, yung cock hindi nag-produce ng maganda. Yung hen nag-produce ng maraming magandang anak. Ito ang foundation hen ko. No? Uh, this is a imported birds coming from Roger Florison. Kasi that hen produced a lot of winner and eventually the winner becomes a good breeder. sixteen years old siya ngayon. No? But he cannot, uh, produce anymore. Well, dahil, uh, producer siya, dito na lang siya. Na-acquire ko yon nineteen ninety-nine. So hanggang ngayon, sila pa rin ang gamit kong bloodline. Itong black hen na to, last year, overall ko sa North. Uh, number ten yata. Uh, these are Peter Van der Merwe's bloodline. It's a middle distance bird. This couple really flew very well. Ito si Iron Man. Second overall ko sa P H A sa South. twenty thirteen. Grandchildren ng pula. Nung kay galing kay Roger Florison. A very nice cock. Very well known ako sa mga grizzles. No, but, uh, okay lang sa akin. I don't like white. Ayaw ko nang may puti. But this one is an exceptional cock. Marami nang inanak na maganda, mga winner. Galing kay Peter Binstra. Madali kasing masira yung mga pakpak ng puti. Hanggat kaya kong iiwas sa mga ibang kulay na hindi lumabas yung puti para maiwas itong mga kulay na puti. Ang gamit ko, gusto ko mabilis and consistent bird. Once I infuse some bloodline, hahanap ako doon sa mga ace bird na pang-mid, extreme middle distance. Karamihan ngayon, puro mabibilis na sila. Sa South, ganun din. Ayaw ko na yung ibon na mabagal. Binigay sa akin ng Diyos na para ma-, mabalik lang ang, ang health ko. Binigyan ako ng isang Solo winner. Napakasama ng panahon sa Tacloban.
Sometimes din
Solo winner ito. The only bird clock in Tacloban. Lahat na nananalo sa P H A, iniidolo ko. Kasi kung hindi ka magaling, hindi ka mananalo sa P H A. Competition. Itong trophy na hawak ko, ito ang trophy na pinanalo namin sa Taiwan. Overall champion out of three thousand eight hundred birds. Uh, it was in two thousand five, I think. It's a challenge on my part, accomplishment. Maganda na results, maganda mga genetics namin, kaya even in Taiwan, nakakapanalo kami.
Ang ano mo, mag-improve ka ng bloodline. Doon namin kinontak ngayon si Mister Reyso. Kasi ninong ko si Mister Reyso saka yung brother ko. E nung time na yun si Mister Reyso, Reyso na eh. Sikat na si Reyso sa larangan ng pigeon racing. Luckily, meron kaming access sa kanya. So doon kami naka-acquire ng mga breeders until now na ginagamit namin galing sa kanya. Signature bloodline namin, kung masasabi mang signature, siguro yung tinatawag naming Japan. Yung ibon na yon galing kay Mister Reyso, gift bird, inakay nung binigay niya. Sabi niya, subukan niyo. Tapos nag-uusap kami, ba't ganito yung singsing Japan? Eh wala, napagtripan ko lang yan. <laughs> Sinalpahan ko ng commercial ring na Japan. So kami, nung kuya ko, pag uh, nag-uusap kami, nagpapangalan kami ng ibon, kung ano yung unang maisipan namin, yun na yung pangalan niya. So ring nung ibon, Japan, yun yung pinangalan namin. So nasabi kong signature bloodline siguro dahil siya yung may mataas na winning percentage.
Ang ginagawa ko, kumukuha ka ng ilang pares. So magsa-start ako ng, ng paliparin sila hanggang matutunan ko yung breeding. Una ako nag-start ng pigeon racing. Actually, it's a gift yung binigay sa akin ni Mister Reyso. Tapos eventually, nag-infuse ako ng mga ibang birds galing kay Mister Mariano Lee. Tapos hanggang nakakuha akong konting lines kay Mister Ray Tamayo, hanggang up to this date, no? Meron akong nakuha bloodline kay Mister Ega Yap, kay Mister Nelson Chua. Sinubukan ko mag-pair ng galing kay Reyso at galing kay Egayap. Uh, malay nyo, maka-produce ako ng champion based on sa mga lines na nakuha ko po sa kanila. Pag winning lines, no, lalo na yung mga winning lines ni Reyso, pag yun ang binibreed mo, parang nandun yung expectation mo na uuwi kasi magandang bloodline. Although, hindi natin masasabi one hundred percent na uwi. Pero, nasa right track ka kasi ang halos ginagamit mong ibon, yung mga kinarera niya o yung mga nabreed niya na mga proven lines din niya. Etong ibon na to is kapatid ng Iron Man niya na nag-second overall ng South Race niya. Kapatid na kapatid to. Ito ang ginamit ko sa isang napauwi ko ng MacArthur. So, yung MacArthur race nila recently, MacArthur to Angeles, ito yung father na napauwi ko. Itong ibon na to, ito yung nanalo ko ng two thousand eleven na North Race sa A C R P C. So ito yung trophy ng champion two thousand eleven North Race.
I'm Jaime Lim. Most of my friends calls me Jimmy. I'm the incumbent president of Philippine Homing Pigeon Association. When I was a kid, nag-aalaga ko ng mga native uh, pigeons. Uh, binigay sa akin ng uncle ko. After a time, uh, natuto akong mag-alaga ng racing pigeons. Nasiyahan ako sa pag- Yun ang pinakamasaya sa pagkakarera. When I started racing, nung simula pa lang, uh, sinabi sa akin ni Uncle Victor Lim, pay special attention into these uh, pigeons. They have a very good bloodline and they'll win races for you. At totoo talaga. Most of my winners are Crack fifty-two and Flying Machine crossed with imported lines. Ang dami ko ng record. All of them, most of them have crosses of Flying Machine and Crack fifty-two. I believe in bloodline. I'm now in breeding and line breeding these two bloodline up to now. Isa ito sa mga breeding ko na Tiger Grizzle. Ang bloodline nito ay uh, Van den Broek, Van Rijk, tsaka Yostone. This year ko lang susubukan sila sa race. Ito isang sample ng uh, line breeding ko ng Crack fifty-two. My original line breed na Crack fifty-two started uh, nineteen eighty-three. Then from time to time, ini-outcross ko yung line bred na bird ko at nagkakaroon ako ng mga super birds. From these super birds na nananalo, binabalik ko sa uh, foundation lines ko. Pag in-outcross nyo, more vigor and more stamina ang kala-, kalapati nyo for them in order to win the race. So I advise na mag-line breed kayo na pag meron na kayong magandang foundation lines, i-outcross ninyo. Mas madali kayo na mananalo sa races. If you outcross them, pag may magaling naman lumabas yan, balik na lang ninyo ulit. This is another my foundation lines.
And uh, doing good for outcrossing. Outcross na flying machine with other lines like Yostone, uh, Van den Broek, De Wit Van Bunderen, and lot of my bloodlines na nasa loob ko. Ang dali outcross to at nananalo sila. Another tip is uh, seed breeding. What I do, let's say magkapatid, isang lalaking uh, cock na nanalo sa race and another hen na nanalo sa race. If you breed them together, uh, uh, for good gene to good gene, you produce a very good uh, stock birds.
Ako si Ega Yap, P H A Membership Committee Chairman, tsaka ako ang presidente ng Federation. Simula elementary days ko, nagkakalapati na ako. So, nahinto lang ako nung nag-high school ako. Sa kalapati kasi, hindi mo alam kung uuwi yung ibon mo o hindi. Hindi natin alam kung ano mangyayari. So, yung excitement nandyan. Hindi man ako manalo, umuwi lang ibon ko kahit na wala na sa oras, masaya ako. Pero dumarating yung point na gusto na natin, patagal na patagal, na nanalo na tayo. Ah, ito yung main entrance ng flying loft ko. Dito, pagpasok mo dito, mapupunta ka muna ang north and south section loft ng mga panlaban ko. Alam naman ng tao na malaki ang loft ko, pero hindi overcrowded. Like itong fly, flying loft ko, malaki siya eh, nasa sixty feet by twenty-three feet. Pero ang maximum na mailalagay ko is hanggang two hundred seventy lang. Dito sila nagpapahinga pag gabi. Ito talaga yung ika nga tulugan nila. Yan, meron ako mga box perks, tsaka mga widowhood box. Actually, apat na section to. Apat na dalawang malaking section, tsaka dalawang maliit. Itong part na to, ito yung aviary ng flying loft ko. Lahat ng flying loft ko, mga section, may mga aviary sila. Yan. Breeder ko siguro na, sa ngayon ha, madumami na, nasa around three hundred fifty na. Cock and hen. Then ang flyer ko is two hundred twenty, north and south. Itong ibon na to, maliit na kakwan siya. Ito yung mga bloodline ko ng mga Rafa, tsaka ng mga Stichelbaut. Signature bloodline ko talaga is Stichelbaut, Beckert, tsaka Jensen. Actually, mga kapatid ito, mga super set winner, mga two K winners. Talaga mga pang-consistent. Actually, in-import ko yan, two thousand seven, yung magkakapatid niya yun, nag, ano sila eh, magaling ang performance ng mga anak ng mga offspring nila. Then hanggang nag-import ulit ako ng mga blood ng mga ibon na yun, hanggang ngayon sila pa rin. Lahat ng panlaban ko, except yung mga laruan kong puti, lahat yan may mga Stichelbaut na bloodline. Hindi pwedeng wala. Talagang yan ang main line ko eh. Lahat pinapasok ko ng Stichelbaut.
More on grains ako, so may sarili ako mixture. Kung anong kinakain ng breed ng flyer ko, yun din kinakain ng breeder ko.
Bali, maghatip tayo ng patuka para malinis yung pagkain ng mga ibon. Every day, ito lang yung ginagawa ko. Tapos ito, papakainin ko na yung mga ibon. Mga ganitong oras ako magpapakain, mga alas tres. Kain na sila para sa hapon. Ito na, tatawagan ko na sila para pumasok. Ito yung ginagamit para sa ibon, reload. Ayun na, papainumin ko na sila.
Number one sa loft is yung ventilation. Kasi dyan umiikot yung hangin. Once na maganda ang ventilation ng, ng loft mo, mas prone sa sakit yan. Ika nga,
Nagsimula akong makalapate siguro mga seventeen years old pala ako noon. So parang laro-laro lang hanggang ano sumali sa ano sa pigeon racing talaga. Every morning yan, yan ang ano ko. Inuuna ko pa yung kalapate kaysa yung almusal ko eh. As of now, ang ginagamit kong bloodline, ang, yung Herman Alphonse na galing sa kumpare ko kay Jimmy Gunn, no? Itong lately lang, in the last two years, sila nag-perform ng maganda. So talaga yun ang dinadevelop ko ngayon. Ang alaga kong kalapati nasa three hundred eh, including breeders. Para sa akin kasi ano eh, sobrang excitement na maramdaman mo during the race, no? Yung uh, paano nakauwi yung kalapate. Yun ang talagang ano eh, walang kapalit na kasiyahan na makikita mo yung alaga mo na they are very loyal, no? Talagang gusto nila umuwi. Sa mga gustong bago makiibon, lalo na mga kabataan, para hindi sila malulong sa masamang bisyo, magkalapate na lang sila. Para at least meron silang libangan na para hindi sila nasa bangketa lang, sa kalsada, nagkakinuman. Makalakad na lang sila, kalapate na lang. Eh, ang importante diyan kasi yung bloodline ng ibon na talagang sigurado nyo na magagandang alagaan nyo. Para hindi kayo gumulong, baka sa araw ng karera, baka matatalo lang kayo, baka kung kaninong ibon lang kinukuha nyo, no? Maraming ano, maraming uh, tayong makikilala na pwede natin hingan ng ibon. Bibigyan po tayo niyan sa mga newbie, binibigyan po namin talaga.
Uh, ako po si Benito Goke, taga twenty Ibayo Street, Malinta, Valenzuela City. Pag nakita ko naglilipat yung mga kalapati ko sa umaga, nagre-ranging, mag, mas maganda, masaya, ma, matutuwa ka. Kasi nakikita mo, lumalayo sila, bumabalik. Ang mga idol ko dati, yung umpisa pa lang ako, sila Vicente Ngo, Jaime Chua, uh, at si sila Cha, yung mga matatanda, magagaling talaga sila. Unang ko naging magan- magaling na breeder ay galing kay Jose C. tsaka Vicente Ngo. Y- yun pares na yun, nakanak ng three times champion at overall champion and Hall of Fame. Ito yung line ng one five three B ko, apo ng mga tinatawag nilang kaluluwa line ko. Ito yung ginagamit ko sa pang two K. Bali, ang breeder number niya na two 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 B. Sa pang karera, mas gusto ko ang babae kasi mas, mas kaya nila ang mga long distance. Napapansin ko sa ibon na to, pwede siya pang north, pwede pang south. Nairararo ko. Gumagawa ng mga anak. Ang gusto kong paboritong color sa kalapate, mga pencil, pencil pipe. Ngayon, nag-umpisa ako bagong kulay, mga opal. Ah, ito po yung bago kong sinusubukan. Ito yung line, old line ko, cross sa opal, na cross na sa two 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 B. Ito yung anak yan, opal pipe. Sa performance, pag kinos ko sa ibon ko, medyo okay na naman. Medyo gumagawa na rin. Nakatikim na rin ng second place siya sa karera ng North.
Nagsimula ako ng pigeon nineteen sixty, seven years old. Binigay ako ng pigeon ng lola ko, yan ang umpisa hanggang ngayon.
Wala rin yung iba. Hanggang sa may nakuha ko isang bloodline, yun yung mga brown, yung Imbrex. Sabi nung isang ano sa akin, nagkasabay kami sa, sa club. Sabi, bakit yan ang lahi ng inalagaan mo? Hindi sikat yan, sabi ganun. Mismong karera na, sa ulayan ng, ano, ng, ng clock. Ang naklak ko apat, siya zero. Dati kasi pag nagpauwi ka ng Calbayog, matibay ka na. Ayun, nung napauwi ko yung apat na yun, ininbreed ko ng ininbreed, kinross ko sa ibang lahi, doon na nag-umpisa, nakakapagpauwi na ako ng Tacloban. Ako si Reggie Joel Cruz, isang pigeon fancier. Dito yung ano, mga stock bird ko. Magkahiwalay yung lalaki at babae. Pagka hindi sila binibreed, dito ko sila nilalagay. Tapos ito naman yung ano, mga achievements ko. Ito yung ano, flyers loft ko. Nung nag-umpisa ako magkalapate, yung sistema ko, magkasama yung lalaki at babae. Kasi unang-una, wala akong lopman. Mahirap silang parondahin ng puro lalaki lang. Tapos papapasukin mo, puro babae. Ako talaga yung nag-aalaga. Meron lang akong ano, ah, isang tagalinis pagka Sunday. Pinapadisinfect ko tong ano, tong buong loft ko para makaiwas sa sakit. Pero yung pang-araw-araw, ako yung nagkukudkod, uh, nagpapakain. Tapos sa breeding ako rin. Pagpunta sa club, training, ako rin nagdadala. Tapos dito naman yung ano, yung mga breeder ko, dito ako nagbe-breed. Kung mapapansin nyo naman, laging malinis yung ano ko, yung loft ko. Kaya lagi malinis, meron akong ano, meron akong asthma. So hindi pwedeng ano, hindi pwedeng madumi yung loft ko.
Ako si Norman Te ng King Hans Loft, uh, President ng N H P C, Novaliches Homing Club of the Philippines.
Uh, nag-start ako mga around thirty pairs yata yun, mga ganon. Bumili ako sa mga winning fancier na, kinross ko sila, kinross-cross ko lang hanggang sa nakapag-produce tayo ng mga winners natin. Ang naging foundation bird ko ay yung mga Vandenbroek line. Uh, well-designed sila dito sa weather natin sa Philippines. Lahat ng bloodline ko, ininfusean ko na ng mga Vandenbroek line. Ngayon, nag-infuse ako ng mga new line, no? Stichelbaut, Emil de Weert. Yun, uh, kinross-cross natin. Nakakuha tayo ng Santa Ana Lap Champion sa P H A, tsaka ten overall champion din siya. Uh, itong ibon ko na si Turbo, na nanalo ngayong twenty seventeen sa P H A North Derby Race. Para maging lap champion ka ng Santa Ana at smash pa ito, nakalaban mo ay napakadaming magagaling, no, sa P H A. First time ko nag-complete clocking siya na nag-tenth overall pa yung ibon na yon, na iisang ibon lang. Ang ibon na to, medyo malaki siya, no? Uh, malapad ang dibdib, mahaba ang katawan. Medyo okay naman sa sukat para sa isang barako. Almost twenty minutes ang diferensya niya dun sa sumunod na ibon eh. Tapos yung isa naman na Juanito Ting na Vandenbroek, nakapag-produce sa ninth overall sa E D L one Loft Race. Uh, ito naman si, ano, si Rolex, no? Uh, winner siya sa E D L one Loft Race nitong twenty seventeen. Bali, fifth place siya sa second lap. Nung last lap, nag nine overall champion siya. Uh, maswerte siya dahil sa dami ng naka-entering ibon, uh, isa siya sa nakauwi na yung talagang may inaasahan ako sa kanya. Uh, breeder na rin siya ngayon season. Uh, may mga anak akong ililipad from uh, north and south. So, matitesting natin din ang bloodline niya sa ano, darating na mga races. At yung isang bloodline ko na two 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 B na ano, kinross ko sa isang Vandenbroek din, nag-produce din siya ng ninth overall sa P R U Club. Ito naman yung nanalo ko ng nine overall champion sa P R U Club sa Maynila. Sa North din to nanalo. Bali, apari siya, ninth overall standing. Uh, pero nagbutas siya ng Santa Ana, pero nagstay din siya ng Nine overall champion pagkatapos ng race. Puro smash kasi yun eh. Every year, we have to upgrade yung lines natin, no? Huwag tayo i-stay sa isang line lagi na ganun lang. Kasi ang labanan, taon-taon, pahirap ng pahirap. Ang kalaban, pagaling ng pagaling. So, huwag tayong i-stay sa isang ano lang na yun at yun ang gagamitin. We have to upgrade every year. Uh, ito yung trophy ng tenth place MacArthur ni uh, paring Nelson Chua na nakuha ko sa kanya. Bali nung nakuha ko yung ibon na to, binigay niya sa akin to. Sabi niya, as buena mano ko kasi bago pa lang akong fancier. Simula nung dinisplay ko to, nanganak na, nasundan na siya ng ganito. No? Hanggang sa, ito yung most mem- memorable na trophy ko, yung Santa Ana Championship ng P H A. So yun, natutuwa naman ako bilang lucky charm ko itong ano na to, itong trophy na to. Trophy na to.